Walking, walking na naman. Yo eh. Good job. Nag-walking sad mo? Daghan mag-walking sa amin dito, mga idol, mga maring. Every morning, magsugat-sugat lang mi. Agpas ko kay mag-deliver pa mi og sudan. Akong anak to dito nag-jogging. Ako siyang gibiyaan. Good morning sa inyo. Mayroon pa kaming ulan. Ang lakas kagabing ulan sa amin, no? Ayan. Grabing init. Ulan sa amin. Mamaya init na naman ito. Yan. Oh, yan. Ulan sa amin. Yan. Tapos, ang langit, ang saya-saya na. Oo, masaya na ang langit. Saya na ang langit. Pag may mamaya, umiiyak na naman yan. <laughs> Thank you for watching.